Naka-red alert ng iba't ibang sangay ng pamahalaan sa Baguio City at Benguet para sa Super Typhoon Egay. Naglabas na rin ng Mines and Geosciences Bureau ng listahan ng mga barangay na posibleng nakaranas o makaranas ng matinding pagbaha at pagguho ng lupa. Si Dante Gutu ng P T V Cordillera.
Sa huling bulletin ng PAGASA, isinailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal number three ang lalawigan ng Apayao at northeastern portion ng Kalinga. Signal number two ang lalawigan ng Abra, Mountain Province, Ifugao at northern portion ng Benguet. Signal number one naman ang nalalabing bahagi ng Benguet at Baguio City.
Uh, Benguet, uh, tayo ay makakaranas ng uh, mga uh, light to moderate uh, rains, ano, uh, ngayong araw na to. At uh, bukas ganun pa rin ang asahan natin, ano. At ang uh, bagyong ito, si Typhoon Egay, ay uh, uh, inaasang lalabas sa Huwebes ng uh, umaga.
Nagpakawala ng tubig ang Binga Dam sa Benguet. Ayon sa National Power Corporation Binga Dam Office, binuksan ang Gate four ng dam matapos maitala ang five hundred sixty-nine point one two meters reservoir water level malapit sa normal high water level nito na five hundred seventy-five meters. Naglabas na rin ng Mines and Geosciences Bureau ng listahan ng mga barangay na maaaring makaranas ng pagguho at pagbaha. Ang D S W D Cordillera naka-activate na ang kanilang Disaster Response Management Division Quick Response Team. Higit fifty-one thousand family food packs at higit seven thousand ang non-food items ang naka-preposition sa regional at satellite warehouses na handang ibigay sa mga lokal na pamahalaan. May four point four million pesos standby funds ang D S W D C A R kung kinakailangan ng karagdagang relief packs. Mahigpit ang koordinasyon ng ahensya sa iba pang miyembro ng Cordillera R D R R M C para sa mas mabilis na paghahatid ng tulong sa mga posibleng maapektuhan. Mahigpit din ang paalala ng Office of Civil Defense sa publiko na mag-ingat at mag-evacuate kung kinakailangan, lalo na sa mga nakatira sa landslide at flood-prone areas.
Na makipag-ugnayan sa inyong local D R R M C at iba pang emergency hotlines para sa mga babala at mga abiso. Palaging sumangguni sa pinakabagong impormasyon sa Super Typhoon Egay na nakapost sa opisyal na website ng D O S T Pag-asa.
Dante Gitu, para sa Bayan!